Yan. Ala guys, ala dumikit. Yan. Hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys ay ano na naman tayo ulit ng darts. So ayan po, ang, ang video na naman ulit natin ay darts. So ayan po, ano ba yan? Darts na naman ulit yung video natin. Kasi may bago tayong ginawa eh. So ito guys, so ayan. So hindi na siya karayom guys. Hindi na siya karayom. Ano na siya, yung kulay pula niya na dumidikit, yung nakita mo sa isa kong video, yung nakaraang na video ko pa lang noon, nung shorts na video. So ito siya guys, ayan. Ito guys, oh. Gawa lang siya sa rubber. Ayan oh. Tsaka ito ay sa rubber band. Tsaka ito yung ano, yung bala ng ano, yung pinabili ko kay Mama Pete ng ano, ng taglilimang ano, nagtaglilimang piso na pana-pana. Ayun, tapos gino-, ginawa ko yan dito sa may darts ko, sa may darts ko. Tapos tsaka meron pa siyang ano, yan, yung pakpak. Ito guys ay gawa to sa ano, sa plastic bottle din. Pero gawa to sa ano, sa ma-, sa Royal. So tatestingin natin siya kasi nung hindi to naka-video, bigla na lang siya dumikit eh. So ito guys, so medyo wala kaming wifi ngayon. So matagal ko to hindi ma-upload. So kasi meron pa akong mga upload, ano eh, i-upload dun eh. Na, na dun pa lang yung ano, yung video ko sa gallery, i-upload ko pa lang sa YouTube. So wala kaming wifi ngayon. So nag-red yung wifi namin. Yan. So tara, let's do it na. Simulan na natin guys. Ito sa salamin. Pero what, wala na tayong board guys. Wala na tayong board. Tara, let's do it. Oh, ang galing guys, <laughs> dumikit. Wait lang pa pala, hindi pa pala tapos. So ito guys ay meron pa siyang stick. Ayan. Pero wala siyang wala siyang sinulid. Nilagyan ko na lang siya ng ano, yung ano niya, ito niya guys, oh. Ito, pero ginunting-gunting ko na lang, pinutol ko. Nilagay ko yan dito. Ah. Pero ito yung isa guys. Pero wala pang ano yan, wala pang dumidikit. Tara. Oh, galing. Galing guys. Ah, malayo ako guys ha. Oh, galing. So mamaya guys ay papakita ko pala sa inyo yung bago, bago ko na namang ginawa. Kasi yung isang darts ko guys eh, na yung karayom lang niya, pinamigay ko na sa mga bata. Pero meron akong ginawa, lima ulit. Puro kulay puti lang yung kanyang sinulid. Yan, so guys. Ay sayang, hindi dumikit guys.
Galing. So last ano na lang, dalawang fire round na lang guys. So tatlong fire round na lang. Ayan. Okay, isa pa guys, dalawang pagtira na lang pala. Ay sayang. So dalawang fire round na lang. Ala, ba't ganun? Yun. So last one na lang. Ganun, bakit ganun? Ganun na naman, no? Ang ayaw talaga guys. Ayun. Ayan, last one na lang. Yan, galing no? Ayan, ayaw dumikit. Ayan po guys, so dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So i-like and share and subscribe mo ako guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. So may papakita ako sa inyo guys. So ito yung ano ko, oh, ito yung mga darts ko guys. So ayan. Ayan guys, puro kulay puti talaga. Ayan, pero karayom din siya. Tsaka ito yung dumidikit. Ano ba yan? May umiyak kasi si Yuan. Yan, so ano na lang daw, uh, ilang araw na lang guys bago ako mag-birthday. Kasi ang date na ngayon ay September twenty-three. Ayan, it's Monday. Ayan. Kasi ay ano na lang daw, mga ten days birthday ko na. So kasi hindi ko pa ina-upload yung ano eh, yung nag-aano tayo, yung two digits by two digits na multiplication, yung sinagutan natin. So i-upload ko na lang yun kasi wala pa kaming wifi eh. Kasi ilang araw na kaya yung ano namin. Uh, ilang araw na kaya wala yung wifi namin. Ilang araw na. Baka, baka two days na o tatlong araw na. Yan, bye, yun lang.